Tara na at samahan mo ko sa mga nakakatuwang tips challenge video na ito. Guys, ito ay pangatlo sa listahan natin yung about sa naubusan ka ba ng idea sa paggawa ng video sa Facebook. Kaya tara, samahan mo ko na panoorin at subukan ng mga trending challenge video na pwede mo rin gawin o itry para magkaroon ka ng idea sa mga kakaibang challenge video na ito. Siguradong mapapatawa at mapapasaya sa iyong mga audience o mga kaibigan. So, umpisahan na natin. Una, sarap o malas challenge. Pumili ng mga paboritong pagkain at ilagay ang mga ito sa mga nakakatawa o mahirap hulaan at ilagay halimbawa yung manggang hilaw sa kahon ng pizza. Subukan kung gaano katalas ang pang-amoy at panlasa. Pangalawa, try not to laugh challenge. Panoorin ang mga nakakatawang video at subukan huwag matawa. Pwedeng i-challenge ang mga kaibigan o kapamilya na gawin ito at tignan kung sino ang may pinakamatibay na resistensya sa kakatawa. Pangatlo guys, Mystery Box Challenge. Pumunta sa palengke o grocery store at bumili ng mga bagay at ilagay sa kahon. At pagdating sa bahay, pahulaan sa kanila bago buksan ang mystery box. Pangapat, bulong challenge. Sabayang magsuot ng headphone at subukang intindihin ang sinasabi ng isa't isa sa pamamagitan ng pagbabasa ng labi. Ito ay magiging nakakatawa habang nagsusubukan na mag-guess ang mga sinasabi ng kausap. Panglima guys, trivia sa pagkain. Gawan ng mga tanong tungkol sa mga kilalang pagkain ng mga Pinoy. Ang sino mang hindi makasagot ay bibigyan ng kakaibang parusa na dapat niyang tikman tulad ng mga suka, toyo, kalamansi, o kainin yung sariwang bawang. Guys, sana may napulot ka at nagkaroon ka ng idea sa mga challenge videos na ito at nagbigay sa iyo ng mga halimbawa. So, huwag kalimutan ang pagiging creative at masigla. Siguraduhin ipakita ang iyong personalidad at mag-enjoy kasama ang iyong audience o kaibigan habang ginagawa ang mga challenge na ito. So, maraming salamat ka-success at see you sa mga susunod nating mga video. Bye-bye and thank you po.